Mmm. Sarap. Hi mga Bibi Loves! Good morning! Kagigising ko lang at dahil wala tayong pasok today, may gagawin tayo. Ano naman kaya ang gagawin natin mga Bibi Loves? So for today's vlog ay magagawa tayo ng squash cake. Actually mga Bibi Loves, first time ko siyang gagawin kaya hindi ko alam kung magiging masarap man ito or hindi. Bahala na. Total ako lang din naman ang kakain kaya okay lang. Pero tingnan na lang natin ang resulta mga Bibi Loves, kaya tara, umpisahan na natin. So una mga Bibi Loves, balatan natin yung kalabasa, hugasan at saka hiwain. Depende din naman sa inyo no kung hiwain nyo pa ba or ganyan na lang, ilagay nyo na lang sa kaldero tsaka pakuluin. Depende sa inyo mga Bibi Loves. Nilaga ko na rin at mukhang luto na mga Bibi Loves, kaya hanguin na natin yan, ilagay sa salaan kasi kailangan natin kunin ang sabaw. Meron tayong apat na itlog, meron tayong baking powder, syempre, at saka butter. At ito, eh, vanilla. Ito, harina siya mga Bibi Loves. Tas ito, durog na kalabasa, yung pinakuluan na natin. Tas condense. Malaking condense pero hindi naman natin siguro maubos ito mga Bibi Loves. Tapos, syempre yung milk. Yun mga Bibi Loves. So ito po yung gagawin natin ngayon na kalabasa cake. Meron din akong mangga dito mga Bibi Loves pero nakalagay na siya sa plastic kasi wala silang mangga na buo dito. Kailangan natin ang sabaw mga Bibi Loves kaya buksan na natin. Salain natin kasi yung sabaw lang naman ang kailangan natin mga Bibi Loves. And then itabi lang natin ito mga ka-Bibi Loves kasi pwede na naman natin itong gawing dessert sa pagkain natin. So tara mga Bibi Loves, i-blend na natin. Gamit lang itong maliit na blender ko mga Bibi Loves na nabili ko to sa Shein. Ilagay natin ang sabaw ng mango. And then, isunod natin ang kalabasa, yung niluto natin kanina. Tapos, i-blend na natin mga Bibi Loves. Ilagay na natin dito sa malinis na lagayan yung biniblend natin na kalabasa.
So yun mga Bibi Loves, ano, nagawa na natin ito. Kaya itabi na lang muna natin ito mga Bibi Loves kasi isunod naman natin yung ibang ingredients. Dito sa isang pot, ito naman yung paghaluin natin, yung gatas, tsaka yung harina, itlog. Yun naman yung gagawin natin mga kabibilabs. Lagyan na natin ng condense, and then itong liquid na gatas mga Bibi Loves. So pagkatapos mga Bibi Loves, ang isunod naman natin paglagay, yung apat na itlog. Ako mga Bibi Loves, sinalo ko na siya lahat. Depende din naman sa inyo. And then, halo-haloin lang natin mga Bibi Loves hanggang sa ma-mix natin lahat yung mga ingredients. At kapag okay na, ilagay na natin yung kalabasa na blender natin kanina mga kabibi Loves. And then, halo-haloin natin ulit. Then, isunod natin ang harina. Habang hinahalo natin, dahan-dahan natin siyang ilagay. And then, baking powder at saka vanilla para mawala yung langsa ng itlog. Ginamitan ko pala siya ng hand mixer mga kabibilabs kasi hindi ako sure kung nahalo ba lahat yung ingredients, pero pwede naman kung hindi nyo gamitan, depende sa inyo. Kung gusto nyo makasigurado na halo talaga lahat ang ingredients, gamitan nyo na lang ng hand mixer. So mga Bibi Loves, okay na. Kaya ilagay natin siya dito. Nilagyan ko lang ito ng mantika para mamaya paghango natin hindi tayo mahirapan, hindi siya didikit. Dito ko siya sa steamer niluto mga kabibilabs at syempre dahil marami, maglagay tayo dito sa rice cooker. Isasaing natin siya mga Bibi Loves. First time ko din itong gagawin. Tingnan natin kung magiging okay ba. Balikan na lang natin mamaya yan mga Bibi Loves. After ng thirty minutes, balikan natin to mga Bibi Loves. Mukhang luto na, kaya hanguin na natin ito at tingnan na natin. Wow mga Bibi Loves! Oishiso! Yoko dekimashita mga Bibi Loves! Hindi nasayang yung effort ko mga Bibi Loves. Nagawa naman talaga natin ng maayos. Yay! May squash cake na ako. So tanggalin na natin siya no mga kabibi Loves. Tingnan natin.
Wow!
Wow na wow mga kabibi Loves, ang kinis-kinis pa. At syempre hiwain natin yan. Mamaya na natin yan tikman mga Bibi Loves. Balikan natin yung niluto natin sa rice cooker. Ano kayang nangyari? Charang! Wow! Luto na rin mga Bibi Loves. Kaya tanggalin na rin natin para mailagay natin sa plato. Charang! Yay!
Pero mas malinis yata yung nasa steamer kanina, no, mga Bibi Loves. Di bali, ang importante, naluto naman siya mga Bibi Loves. So, ito yung niluto natin kanina sa rice cooker. So, good job mga Bibi Loves. Nakita nyo naman. At syempre, mukhang masarap. Kaya tara, matikman na nga natin yung squash cake. Hiwain natin. Tara mga Bibi Loves, tikman na natin ang ating squash cake. Kuha tayo ng isang hiwa mga Bibi Loves, no? Yeah. Ha. Tingnan natin. Itadakimasu. Mmm. Sarap. Masarap mga Bibi Loves. Mm. Ang bango pa. Mm. Walang halong biro mga Bibi Loves. Ang sarap. Ang sarap talaga. Dahil napadami yung luto ko mga Bibi Loves, kaya nilagay ko siya dito sa baunan. At yehe, may pambaon na ako sa araw-araw. Pwede ko pa siya pang agahan. So yun mga Bibi Loves, ano, successful po yung ginawa nating squash cake kahit first time pa nating ginawa yon. Kaya kung ako sa inyo, itry nyo na rin gumawa ng squash cake mga Bibi Loves. Promise, ang sarap. Ang sarap niya, parang ako. Char, joke lang. So mga Bibi Loves, bago ko man tapusin tong video na ito, gusto ko lang magpasalamat sa mga taong sumusuporta sa akin, sa mga taong nag-subscribe sa akin. Maraming maraming salamat. At sa mga taong hindi pa nakapag-subscribe sa akin, isubscribe nyo na ako at isama nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga panibagong videos na i-upload ko. At kung may mga katanungan kayo mga Bibi Loves, pwede kayong mag-comment. Kaya hanggang dito na lang ang video na ito. Bye!